Pagkagaling sa underground yung water mo.
Ah,
Marami yan mga iron, calcium, magnesium na mga bakal. Pag dumikit sa itlog, hindi sila nabubuhay, hindi nila kaya kainin.
oo.
So you need to treat your water.
Kaya hindi siya basta-basta talaga na ano.
So may mga chemicals na hinahalo sa tubig, hina-harvest mo yung malinis na tubig.
Oo.
So pagka hindi mo ginawa yon, didismaya ka lang. Kasi laging failure.
Hmm. Oo nga.
7,
Eh, parang mas maselan pala siya sa hito, ano? Pag sa oo.
No, para lahat ng ano, ang pinaka hindi maselan is tilapia. So, ang tilapia kahit na hard water, nagpo-produce siya.
Ah,
Hindi namamatay ang matibay.
ito talaga. Iba yung ano, tilapia.
21, 24, 27.
Pero ang Imelda Carp, ano ba siya? Ah, freshwater fish or saltwater?
Fresh water talaga.
Ah, fresh talaga din siya.
Fresh water. Mga plankton eater yan. Ang kinakain niya, mga lumot, plankton.
Oo.
Hindi siya kumakain ng kapwa isda.
Welcome to your vlog, sir.
Ah, <laughs> si Kuya, ano? Si Kuya yung tumulong sa atin doon sa aerator.
Post mo ha, hanggang makabot mo yun ng ano yan.
Shoutout kay Kuya.
Ayos lang ayos.
Kabanjo, 50.
Oo.
17,
Lahat makarating yan hanggang Mindanao.
Oo.
21,
Ayos na ayos. So, sa Mindanao daw, mga taga Mindanao.
24.